Tumakas ang mahigit dalawang daang mga bilanggo sa Malir Jail sa Karachi sa Pakistan sa kasagsagan ng pagyanig nitong Martes ng madaling araw. Nabatid na nagsimulang magsigawan at magkagulo ang mga bilanggo mula sa kanilang selda at barracks habang nararanasan ng serye ng pagyanig na kinaalarma ng mga ito sa takot ng pagguho ng gusali. Pinagsisira ng mga bilanggo ang pintuan at kandado ng kanilang selda at pinagbabasag ang mga bintana matapos maramdaman ang malakas na pagyanig. Samantala, uh, o sinamantala naman ng mga bilanggo ang pagkakataon para makatakas habang inililipat mula sa kanilang selda patungo sa ligtas na lugar. Ngunit paglabas ng selda ay inatake ng mga bilanggo ang mga gwardya, inagaw ang mga armas at nagpaputok pa ng baril na nagresulta ng pagkamatay ng isang inmate at pagkasugat ng dalawang jail officer. At ayon sa pulisya, walumpu sa mga tumakas na mga bilanggo ang muling naaresto at naibalik sa selda habang nagpapatuloy ang paghanap sa mahigit isang daan at iba pa. Bagamat marami ang bumalik sa kanilang mga selda, daan-daan ang nagpanik at dumagsa sa main gate kung saan dalawang daan at labing anim na mga bilanggo ang nakakuha ng oportunidad na makatakas. Nagsasagawa na ngayon ng door-to-door visit sa mga kabahayan ang pulisya para maresto ang tumakas na mga bilanggo.